Seryoso, kuya?
Oo, ma'am. Oo, kuya.
Wala, nakakahiya. Ang sungit ko pa naman kanina. Seryoso ba, kuya?
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Iginugol ko lahat ng oras ko sa'yo.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move
Fine. There's nothing left to hide. Maaari bang hingin ang iyong kamay?
Hope.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Ano angkas? Angkas, ma'am? Angkas po.
Magkano, kuya, pa Sea Oil?
Sea Oil saan, ma'am?
Dagat-dagatan po.
Dagat-dagatan? Caloocan?
Oo.
Caloocan po?
Opo, Caloocan. Sea Oil.
Sige natin, ma'am, ha? Ilang gamit? Yan ko lang sa Waze. Highway lang yun, ma'am.
Oo.
Highway lang po yun, highway lang.
Highway lang po.
Hindi siya liblib. <laughs> Hindi siya liblib.
Hindi naman liblib po. Sea Oil lang po yun.
Hindi lang, ma. Dagat-dagatan. Kayo, ma'am, magkano po ba?
60, kuya, okay lang.
Ha?
60.
60? Kayo mo, sandaan.
Oo.
Sandaan.
Oo.
Sandaan.
100? Kuya, titingnan ko yung angkas.
Saan ka sa magkano? Ano ba lang kayo? Papasok trabaho?
Pauwi na po.
Get some.
Check mo sa angkas, ma'am.
Anong lugar ba to, kuya?
Ano, ma'am? La Loma.
Ito, La Loma, Quezon City.
Yes, ma'am.
Kasi pag nanggaling ako sa Starbucks, ito, Starbucks.
Starbucks saan, ma'am?
Diyan lang.
Napo hanggang ano?
Starbucks.
83 nga lang, kuya eh.
83? Oh, sige, ikaw. Tara. Ano, ma'am? Parang di ka na mahirapan sumakay.
83, kuya.
Oh, sige, ma'am.
Nag-Gcash, nag-accept kayo ng
Oh, sige, ma'am. Tara po.
Galing, ha?
Mamaya na, ma'am. Kailan ko lang. Oops. Ito lang bro, ah. Yan ko lang. Helmet.
Gcash lang pambayad.
Oo, sige, ma'am. Gusto mo libre na eh. <laughs> Saan ang trabaho, ma'am?
Doon lang. Wala kasi yung jeep walang dumaraan eh.
Ah, wala kasi New Year, ma'am eh. Anong trabaho niyo, ma'am? Hairnet po.
Po, sige, sir.
Ito, ma'am, hairnet to. Sakto nakita kita, kausap mo yung tricycle.
Pa?
Kausap mo yung tricycle.
Beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me.
Hindi tayo pwede. Mga puso'y huwag nating pahirapan.
Oh, nag-aano.
Ayaw? Ayaw nila?
Ang mahal rin kasi, kuya eh.
Magkano?
50.
Hanggang doon?
Ano lang po yun eh.
Hanggang, ano, kayo muna nga sakay? Pwede kayo mahirapan.
Kuya, ikaw na lang muna. Bago ako.
Ha?
Ikaw na lang kuya.
Ako na? Kala ko papasok ka pala ng trabaho.
Ano ba?
Kala ko papasok ka pala ng trabaho.
Hindi po. Hindi ka tapos na po yung work.
Ah, ang trabaho niyo, ma'am?
Barista po.
Sa Starbucks?
Ah?
Sa Starbucks po kayo?
Opo.
Tapos uwi niyo, ma'am, mga ganitong oras.
Iba-iba, kuya eh.
Di ano ba ma'am, araw-araw ka nag-aangkas?
Hindi po. Depende. Minsan kasi pag open na hindi naman nag-aangkas. Kasi may jeep pa naman.
Sakto kasi pauwi na din ako, pauwi.
Ano ba?
Paano na rin ako pauwi na rin, Valenzuela. <laughs> Valenzuela ako, ma'am.
Pauwi rin na? Ah.
Dalawang trabaho. Diyan sa may ano, Welcome Rotonda.
Ah, nag-aangkas din po kayo?
Yes, ma'am. Opo, pag ano, pag sinipag.
Pasahe saan?
<laughs>
Oo.
Eh, nakita kita, kausap mo yung ano, yung tricycle, oh, sa kasi naka-stop kami ng bus eh. Ang daan natin ang C3? Hindi na.
Ano eh, kuya, yung daan ata na parang Fifth Ave ba yun?
Fifth Ave?
Parang ayun yung pinakamalapit eh.
Kasi pinala tayo. Kailangan. Fifth Ave.
Oo, C3. Ayun ata, kuya.
Ayan, C3. Traffic light. Kailan pa kayo ng kabang?
Oo, ng jeep.
Ito na lang bumabiyahe.
Eh, tinanong ko yung driver ko kung magkano.
Ah.
Sabi niya ano eh, 60, eh di wag na lang.
<laughs> Ma'am, okay lang, naka-ano tayo? Naka-record ako. Nag-ano kasi ako sa, nag-vlog kasi ako, okay lang?
Nag-vlog po?
Opo.
Ah, okay lang po. Ano po?
Opo.
<laughs> Sige lang, kuya.
<laughs> Okay lang, ma'am, masama ka sa content?
Sige lang kuya.
Ha? Baka magat yung boyfriend mo, ha?
Ah.
<laughs> Baka magat boyfriend mo nito. Naka-record yung ano natin, kwentuhan to the max.
Ah.
<laughs>
Ah, ganun ba?
Okay lang, masama, maganda ka naman eh. <laughs>
<laughs>
Ilan taon ka na, ma'am?
Pa?
Ilan taon na po kayo?
20.
Hmm. Ayun.
<laughs> Nag-alangan po.
Nag-isip ah.
26, matanda na.
<laughs> Bata pa. May asawa na kayo, ma'am? Wala pa.
Wala po.
Hmm. Boyfriend.
Meron po.
Oh, shout out mo sa ano mo sa jowa mo. Shout out mo.
Pa? Shout out, shout out, boyfriend. Nasa Japan.
<laughs> Angkas ako sa'yo.
Ah.
<laughs> Angkas ako.
Buti ang sipag niyo, kuya, no? Galing pa kayong Tabata.
Hindi ma'am, ano lang. Na naman ako, pauwi lang naman din.
Ah, oo nga, sayang rin yung kita eh, no?
Oh, Valenzuela.
Hmm.
Pero yung mga malalayo,
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft.
oh, hindi ko na kinukuha.
Hindi sumasunod.
Oh, pag nadisgrasya siya,
Hindi pa ako nagmamadali po.
sabagay, nandito na yung ano, oh.
Hello.
<laughs> Yung funeral. Funeral ba?
Opo.
Diretso siya. <laughs> Pangalan niyo po?
Lenny po.
Ha?
Lenny.
Len? Saan ba kayo? Dito talaga kayo?
Opo, dyan.
7-Eleven. Tawid tayo kabila. Ayun, naka-uwi na rin si madam.
Kabila po, para hindi basa.
Hindi lang dito ako sa kabila.
Okay. Ay! <laughs> Shoutout kay Ma'am Lynn. Ay, wag na ma'am. Wag na po. Ano po ako?
Hindi na kuya, sige na.
Hindi, naglilibre angkas po ako. <laughs>
Ay, libre angkas po?
Oo, yung po ko yung content ko, ma'am.
Ah, seryoso ba kuya?
<laughs> Yes, ma'am. Opo, nag-abang talaga ako ng ano yung mga...
Hindi kuya, akala ko GCash.
Ha? Joke lang yun. <laughs>
Ah, kuya. Hindi nga.
Hindi, tinatanong kita kung magkano yung rate mo. Oo.
Ah,
Kung sinusubukan lang kita, siyempre. Pero totally talaga, ma'am. Opo, oo.
seryoso ba?
Libre angkas po yung ano ko, content sa vlog.
Wala.
Ayan.
Seryoso kuya?
<laughs> Oo, ma'am. Oo.
Sige na, i-GCash ko na po.
Hindi, wag na, ma'am. Ito ka, maniwala ka para makita mo.
Seryoso ba?
Oo. Hindi naman prank.
Ah, <laughs> ayos kuya.
Ayan mo, para makita nyo po.
Ah, sige, follow kita kuya.
Oo, ayan o. Libre sakay, di ba? Oo.
Oo nga.
Oh, ayan po siya.
Hala, <laughs> nakakahiya. Ang sungit ko pa naman kanina.
<laughs> Sorry.
So, seryoso ba kuya?
Ayan nga, ma'am. Ayan po yung channel ko. Ito, ma'am mo.
Ayos kuya.
Ito, ma'am mo, para makita po. Oh, ayan.
Eh, paano naman yung gasolina niyo? Hindi ba kayo lugi?
Ha? Hindi naman, ma'am. Oo. Basta makapagpasaya lang tayo ng tao, okay na yan. Wow, di ba?
Oo, oo nga.
Ayos na.
Sakto, 14 hours pa naman ako nag-work ngayon.
Oo, ngayon, ma'am.
Nakalibre ako.
Oh, kung nahirapan ka, ma'am, text mo na lang ako, pauwi.
Ah, nakakahiya na kuya.
Hindi, doon ako na sa ano, doon ako sa Welcome Road ng trabaho.
Ah, malapit ka rin.
Tapos Valenzuela po yung ano, Valenzuela po yung uwi ko.
Sige nga kuya, follow kita.
Oo, sige, ma'am.
Panoorin ko yung vlog mo.
Ano niya, ano? Pa-face reveal tayo?
Ano?
Face reveal po.
Wag na kuya.
Pero para makita natin, ma'am. Oh, malay mo magkita tayo sa ano, doon sa Retiro.
Pangit.
Ha?
Eh, ano ko na lang kuya. Follow kita. Kuya, thank you ah.
Oo.
Seryoso ba?
Oo, ma'am. Ano, ma'am, text mo lang ako.
Galing, ayos.
Ano?
Oo, sige.
Gusto mo ba number ko pag nahirapan ka sumakay?
Sige kuya.
Oo, sige. Oo, sige. 0945 45 119.
09 1.
Ayan po. Oo.
Ano, seryoso ka talaga kuya? Hindi ka malulugi niya?
Oo, ma'am. Oo, sige, miss call mo ako para maniwala ka, oo.
I mean, yung libreng ano, ayun talaga yung content.
Ay, yes, ma'am, content ko po talaga. Oo.
Galing ah.
Pangalan niyo, ma'am, ulit?
Blessing pala yung pag-ano ko sa inyo kuya.
Ma'am Lynn? Lynn po.
Lenny.
Oo, Lynn Lynn?
Hmm.
O, sa kay ma'am.
Blessing pala kuya yung pag-ano nyo ah, pagdaan.
<laughs>
Kaya pala ang mahal nung rate mo sa akin kanina. Thank you kuya.
Tapos nirayan mo pa ako.
Oo nga eh.
<laughs>
Kaya tinry ako pa. Judgmental. Thank you kuya.
Ah, sige, ma'am.
Ingat po kayo. God bless.
Wala kang Facebook, ma'am, para search natin, siyempre.
Wala akong Facebook kuya.
Ha? Oo?
Naka-ano ko eh.
<laughs> Naka ano ka?
Naka-block.
Oo? O, sige, ma'am.
At kailangan
Paano tayo face reveal para makita, malay mo, magkita tayo sa labas.
Wag na kuya.
Ano?
<laughs> Nahiya ako.
Ha? <laughs>
Makikita ko sa work ko.
Smile. Ask her if she wants to say you out, and she will be
Ah, sige, sige. Text mo ako, ma'am, ha?
Ingat po.
Oh, ingat po.
Thank you.
Oh, yan. Text mo ako, ma'am, pag nahirapan ka sumakay. Ha?
Thank you, Kuya Lawrence.
Yeah, ingat po.